Uh, ayoko po maging katekista eh, noon. Pero doon sa ayaw ko, doon ako inilagay ng Diyos. Naging katekista po ako, twenty-one years old. Kaya nung pumasok ako, sabi ng pari namin, ano daw gagawin ko sa loob ng klase? Makikipagtago-ampong daw ba ako sa mga bata? Sabi ko, hindi po, tuturuan po sila papunta sa langit. Tapos po noon, uh, nag-aral ako. Kasi hindi pa ako graduate noon. Pagkatapos po noon, nung nag-aral ako, nalipat na po ako ng Saint Joseph Gagalangin. Buong buhay ko po, doon po ako nagturo. <laughs> Hindi po ako nilipat dahil kahit ilipat ako, kahit mag-volunteer, ayaw po nila. Ako po ay nandoon. Doon na po ako nakapag-asawa, doon na rin po ako kinasal. Doon po ako <laughs> nagka, doon na rin po yung mga anak ko nag, nakatanggap ng mga sakramento. Uh, masaya pong maging katekista kasi hindi ko nakikita yung lungkot. May lungkot pero pag nando na, nawawala na po yun. No, kasi alam na alam ko, kasama ko ang Diyos. Uh, pagiging katekista ko, noong natapos ako mag-aral, kasi inuna ko pong mag-asawa. Kasi sabi nila daw, pag teacher daw po, tumatandang dalaga. Kaya <laughs> nung sabi po ng boyfriend ko, magpakasal na, nagpakasal na po ako agad. <laughs> Baka mamaya hindi ako makapag-asawa. Tapos, nung huminto po ako doon, nagkaroon po ako ng dalawang anak at pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko. Nakatapos po ako ng B S E. Nung lilipat po ako, kasi di ba po sa katekista, walang pera. Eh, sabi po ng mister ko, hindi daw po pera yung hahanapin namin. Hindi daw po yung pera ang hahanapin ko. Andun daw po ako, kaya doon na daw po ako. Una, sabi ng mister ko, kasi kilala niya ng lahat yung mga kasamahan ko. Pag lumipat po ako ng public school, panibagong kasamahan, mahihirapan daw po siya, kikilalanin niya uli yun. Pangalawa pong sabi ng mister ko, diyan ka kasi diyan ka masaya. Hindi ka naman ang breadwinner. Kaya hindi mo kailangan <laughs> lumipat sa may malaking sweldo. Kaya hindi na po ako lumipat hanggang ngayon. Kaya ang masasabi ko, naging katekista ako, masayang-masaya po ako kasi binigay lahat ng Diyos sa akin ang kailangan ko, sa aming pamilya, sa aking anak, sa aking asawa, lahat po. Wala po akong pinagsisihan na maging isang katekista. Sorrowful, konti lang po yun. No? Nung nagkaroon po ako ng breast cancer. Pero hindi ko po yung tinignan na sorrow. Kasi una, ang daing nagdasal. Pinagdasal po ako ng lahat ng coordinator, lahat ng katekista. At hindi ko po naramdaman yung sakit na cancer.
Kaya sabi nga, cancer survivor na po ako. Yun po yung sorrowful ko, pero masaya pa din. Kasi nga, andyan pa din ang Diyos sa akin, hindi niya ako binibitawan. At ang aking pong mensahe doon sa mga kabataang katekista. Di ba? Ang sabi, kung gusto mong maghasik o magpalaganap ng salita ng Diyos, huwag mong hanapin ang trono. Hanapin mo ang misyon at ikaw ay magiging maligaya.